Grabe, ang daming taong pumunta sa nagaganap na bagsak presyong sapatos sa Marikina. Nakakagulat nga eh, dahil sa halagang fifty, may original na pares ng sapatos ka na.
Hi, madam. Tag magkano?
Murang-mura.
Murang-mura nga eh. Oh.
fifty pesos.
Ayan guys, ito diba? Sabi ko sa inyo, fifty pesos lang eh. Oh.
fifty din.
fifty din. Grabe. fifty pesos din ito.
Same price.
fifty rin, puro tig fifty, no? Ang laki na nabili. Tatlong sapatos na magaganda. Diba? Sa mall magkano to? Diba?
Kasi siya, oh, maganda siya.
Diba sabi ko sa inyo, wala lang mga box eh. Napakalinis pa, napakaganda. Ayan, oh. Ito lang kaya?
Taga Q C pa po kami.
Tiga Quezon City pa? Tiga Quezon City pa na. Pero sulit yung pagpunta niya.
Yung iba nga, halos mapuno na yung basket nilang dala. Kahit maliit ang budget mo, pang buong mag-anak, mabibilan mo sila.
May dala pang sukat ng pasa, sir. Para kanina, sir.
Sa pamangkin ko, tsaka sa anak.
Ah, talaga.
Ayan, pwede to.
Ay, number sixteen, Ezekiel Street, Paliparan, Santo Niño, Marikina City. Bukas nga pala yung store nila mula alas diyes ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Maraming sapatos ang available dito gaya ng